Dito. Ano gusto mo? May bukayo wala? May bukayo. Dalawang piraso? Tapos isang nilupak. Cassava cake? Ito. Nilupak o cassava cake?
Eh, ano mo na lang dyan? Isang cassava cake, isang nilupak.
Isang cassava cake. Mahal na. Ano, paninda mo? Hindi ko sa'yo maibigay ito ng ano. Guys, antayin natin ito. Ayan, antayin natin si ate bumili ng keso. 25 lang. Pusa, oh. Ayan, tapos na naman tayo magtinda ng ating nilalako ngayong araw. Tayo pauwi na. Ayan, mga kabintors, pauwi na naman tayo. Titingnan natin kung may oras pa tayo para rumispak ng lumpia. Tingnan ko kung kaya pa ng oras. Re-respak tayo ng lumpia. Pero kung hindi na, ala, eh di magpahinga. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Team Bolang Girls Creator. Shout out sa inyo. Sa ating yan, original Bolang Vloggers. Shout out po. Na pinangunahan ni Ma'am Ophelia Malong. Ayan, shout out, shout out po. Team Banana Support. Bro Bong, Gosing Family. Shout out! <laughs> At syempre, ang ating mga butihin. Ma'am Elma Valderrama. Kay Tita Maria Lewis, shout out, shout out po. Hindi na tayo nakakadalaw sa mga bahay-bahay niyo. At di na rin maka-attend ng live. Kasi, dito ako sa kalsada maghapon. Ayan, mamaya re-respak tayo. Kasi, sayang ng oras. Sayang ng araw. Kailangan natin rumispak. Kailangan natin. Yan, maaga pa tayo hininga.
Uy, Budoy, wala nang dagdag yung Budoy.
Teka lang, teka lang.
Ilan na ito dito? Ha? Ito. Ako na nga eh. Ay, Kalahati kami.
Ano, kalahati ka?
Kalahati ako.
Kanino tong balde?
Kunin mo na yung isang timba.
Hoy! Kanino tong balde?
Ay, hindi. Ano ka ba, isang timba?
Kalahati ako.
Eh, kalahati tayo.
Ha?
Ay, bukas.
Kaya nga. Akin na, Tet. Isang timba. Kanino to?
Apat pa lang yan. Yung panglima, kunin mo muna yung panglima. Para bukas natin.
Bukas.
Hindi, kapapaano ko lang eh.
Pumapasok mo lang?
Opo. Kaano ko lang. Resback tayo ng alamang.
<laughs> Balikan mo ako, babalikan.
Rumisback tayo ng alamang. Ha?
Balikan mo ako bukas na.
Pagpasok ko na lang.
Ha? Ah, may video call ka ha?
Full na kasi yan. Resback alamang. Madilim na. Ilan te? 50? Dilim na. Thank you. Ay. Nagko-content ako te.